Isang nostalgia ang bumalot sa mga netizens nang masaksihan nila ang kasal ng Goin' Bulilit alumni na sina Nash Aguas at Mika Dela Cruz. Ang sentimental na sandaling ito ay lalong nakapukaw ng puso para sa kapatid ni Mika na si Angelika Dela Cruz. Noong May eighteen, twenty twenty-four, ikinasal sina Nash at Mika sa Adriano's Events Place at Prayer Garden sa Tagaytay City, na minarkahan ng kanilang anim na taong relasyon na may lifetime commitment. Si Angelika, na nakasaksi sa paglalakad ni Mika sa aisle, ay kitang-kitang emosyonal sa isang video montage. Nalumuluha nang lumitaw ang kanyang nakababatang kapatid nang maglakad sa aisle. Sa kanyang social media account, nag-react si Angelika sa mga ulat. Aniya, kahit nahulas ako sa kakaiyak at napuyat dahil hindi nakatulog sa kaba, feeling ako ang ikakasal. My baby sister, grabe happy ako for you. Sa kabila ng isinilang ng halos labimpitong taon ang pagitan, sina Angelika at Mika ay nagbabahagi ng close bond dahil sa kanilang pagkakalantad sa industriya ng entertainment. Ang huli nilang pinagsamang proyekto ay sa Dear Aga Show ng G M A seven, kung saan lumabas sila kasama ang kapuso hunk na si Gil Cuerva. Palaging pinahahalagahan ni Mika kung paano tumayo si Angelika bilang kanyang ikatlong magulang sa buong buhay niya. Ramdam na ramdam ko, sinabi niya sa press sa Grand Media Conference ng Meant to Be noong January three, twenty seventeen. eighteen years ang agwat namin, so, parang pwede na niya kong maging anak, eh, aniya, wala, iba ang pag-aalaga niya sa akin, iba ang pagiging protective niya sa akin. Nang mag twenty-three si Mika noong December nine, twenty twenty-one, tinukoy siya ni Angelika bilang kanyang matalik na kaibigan. Isinulat niya, "Little sisters may drive you crazy when you're young, but the older you get the more you realize they are the best best friend you can ever have. I love you." Magugunitang sa isang episode ng Kapuso Talk Show na Mars Pa More noong December twenty twenty, nakapanayam nina Iya Villania at Camille Prats sina Angelika at Mika. Ibinahagi ng dalawa ang relasyon nila bilang magkapatid. Napag-usapan din ang relasyon ni Mika kay Nash. Naging mag-best friend daw muna sina Mika at Nash bago nauwi sila bilang magkasintahan. Tinanong ni Iya kung approved ba na boyfriend si Nash. Sabay tango si Angelika at sinabing, nakita ko naman lumaki yung dalawa kasi mag-best friend sila since they were six or seven.